Welcome back mga Teknik sa aking YouTube channel. Ngayon mga Teknik, marami nagtatanong kung pwede ba daw i-charge yung battery ng e-bike kahit wala sa unit or wala mismo dun sa e-bike. I-charge natin yung battery ng direct sa charger. Yun mga Teknik ay pwedeng pwede po kasi kapag ka naka-charge din naman itong mga Teknik itong battery ng e-bike na nakalagay sa ating unit, yan po ay naka-bypass din sa controller. Direct din po yan sa charger, doon sa mismong saksakan na ganito. Yan. Hindi din po yan nadaan sa controller kapag ka i-charge natin yung battery ng e-bike. Kaya pwedeng pwede po yang i-charge mismo yung battery ng e-bike kahit wala sa mismong unit. Yan mga Teknik, kasi madalas yung iba nagtutulak kapag ka nalolobat or pinapahila yung e-bike. Ito pwede nyong gawin, i-charge mismo yung battery kung saan kayo malapit na pwede mag-charge kaysa hilahin nyo yung unit or itulak nyo, i-direct charge nyo na lang sa battery kasi safe na safe naman to mga kateknik yan. Kung paano mag-charge ng ganito, ang gagawin nyo lang mga teknik, tatanggalin nyo lang yung battery ng e-bike nyo. Ito pang NWOW, yung tatlong gulong. Kadalasan ng battery nito nasa may ilalim ng upuan. Tatanggalin nyo lang yung socket. Itong socket na manggagaling dito, ito yung papunta sa unit. Yan, ito naman magkaduksong yung dalawang battery. Pag natanggal nyo to sa unit, syempre, tatanggalin nyo na tong battery. Yan. Ito mga teknik naman yung ilalagay nyo naman dito ay yung dulo ng charger nyo. Yan. Naka-charge yan mga teknik. Tina-charge natin kasi malayo tayo doon sa saksakan tsaka naulan sa labas. Yan, naka-charge yan. Nagre-red. Hindi ko lang siya mabunot. Gawa ng, syempre, titigil yung pagcha-charge niya. Ang ilalagay nyo lang dito, ang nakasaksak dito mga teknik, kapag tinanggal nyo nga yung battery ay yung wire na galing sa unit. Ang ipapalit nyo naman ay itong sa charger. Yan, magcha-charge na siya mga teknik. Antayin lang natin siyang mapuno. Yun mga teknik, kung may tanong kayo, huwag nyo kalimutan mag-comment, mag-subscribe. Salamat sa panonood and God bless.